Marami ang natutuwa ngayon sa takbo ng relasyon ni na Kyline Alcantara at Kobe Paras. Chill at ini-enjoy lang kung ano ang meron sila. Isa sila sa mga couple sa showbiz na pinag-uusapan, ngunit hindi sila conscious sa kanilang mga galaw. Hindi rehearse ang kanilang mga ipinapakita sa publiko. Ayon pa sa iba, hindi pa bebe kaya nakakahook silang dalawa. Nakakatuwang tingnan si Kobe na nag-e-enjoy kasama ang pamilya at mga kaibigan ni Kyline dahil spotted kamakailan ang dalawa nag nag-attend ng isang binyag. Nakaka-amaze ang isang Kobe Paras na masayang nakikisama sa mga bisita at yung pormahan din ay akma sa okasyon. Chill lang din itong nakikipag-inuman kasama ang daddy ni Kyline. Ramdam sa mga larawan ang saya sa mga mata ni Kobe at nag-e-enjoy din ito. At dahil may okasyon, di mawawala dyan ang videoke, kaya napakanta tuloy si Kobe. At baka sa susunod ay maimbitahan ito sa All Out Sundays kasama si Kyline. Halatang mabait si Kobe at madaling nakagaanan ng loob ang pamilya ni Kyline. Marami ang umaasang magtagal ang relasyon ng dalawa dahil iba din talaga pag ipinakilala na sa pamilya. Marami man ang nangiintriga sa estado ng relasyon ng dalawa, ngunit tila wala na ding pakialam si Kyline at ayon pa nito ay wala itong kailangang i-explain. What you see is what you get, ika nga ng aktres. Malapit na din ang birthday ni Kyline ngayong September three, kaya marami ang nag-aabang kung ano ang ganap ni na Kobe at Kyline bago ito pupunta ng New York kasama ang mami niya para mag-celebrate ng kanyang birthday.